Ang ganda.
Para sa buhok mo. Thank you po, Tita Elise, the best.
Thank you po, Tita Elise. Ay!
<laughs>
May nang bato.
Man, may namba to.
Galit po ata si Langga kasi ano.
May nambatong galing sa taas.
Ga, bakit di ko ma-open?
Hindi na. Sige, ano ka na ng iba?
Gupitin mo, Nini. Masisira ang ngipin.
Uy, iano mo na lang kay Ian.
Yan, paano mo?
Huwag gunting, kuya.
Apay tayo.
Ay, grabe. May pa-Toblerone po siya.
Toblerone, grabe. Wow!
Meron si Titay nito.
Wow!
Ayan, salamat po, Tita Elise.
Wow, salamat po, Tita Elise.
Ay, mga chips. Mga Velveeta.
Oh, grabe, Tita Elise, salamat.
Parang di ko nakita yung kanina pag unbox mo.
Meron yan.
Ay, grabe, ang dami ko ng damit.
Oo.
What this?
What this? Kabayang buntis. Ano yan? Pang ano sa buhok mo?
Ano? Wait lang.
Ga, magano ka muna, ga. Go lang, ga.
Wow, ano to ga?
Ay, ano yan? Rosary.
Kami.
Buksan mo, ga.
May flowers.
Maray pa nila po ng
Uy, wag ganyan. Ito sa green.
Huh? Oh, naka-scotch tape lang, hindi ko ano pangalan.
Oo. <laughs> Sige, sige, sige.
Uy.
Yan.
Sa lahat yan ang ano.
Don't forget. The best gift.
Dalhin mo yan araw-araw.
Lalagay mo sa bag mo, Nini. Araw-araw.
Meron na ako nito.
Ay, sino yan, ga? Ito yung sa akin kanina.
Ako.
Ga, ano yan? Saint yan.
Kamukha ko siya, di ba? <laughs> Joke lang.
Ga man. Babash ka nito.
Ha? Uwi ko naman.
Kaya nga, be formal.
May forma nga. Wow!
Grabe, ang ganda, oh.
Yung pala yun. Kahit kanina kasi Ruel nakakaduling yung
Oo. Kaya nga kasi yung signal doon sa loob. Oh, tingnan mo.
ganda.
Kumikinang-kinang.
Swarovski.
Ay, grabe.
Ang tawag dun sa bato niya, Swarovski.
Mm.
Tama na ako sa toto mo. Pagbintahan mo.
Oo, pag ano.
Yes, pwede Nini.
<laughs> Ang cute! Lagi ko po itong dadalhin, lagi ko po susuotin.
Mm.
Pag nasa school po ako. <laughs> Suotin ko
Swarovski tawag dun
Oo.
to.
sa
Tatago ko lang, gaganon ko lang, oh.
Pwede man.
ang ganda.
O, di ba ang ganda?
Hindi halatang rosary.
Sa linggo, pagbintahan mo.
Oo.
Hindi, may araw na nag-bibindita sila.
What this?
Nini, ano yan, o, dadasalin mo yan, o. Yan nasa likod ng, ano, babasahin mo.
Babasahin mo yan, ga.
Oh.
Kahit sa gabi matutulog ka, yan ang dadasalin.
May
Ano yan? Akala ko may laman. Mukhang ano siya.
Ah, binuksan mo na pala to eh.
Hindi, meron akong ganyan. Hmm?
<laughs> Huli.
Meron akong ganyan, di ba, Titay? Oo. Hmm?
Binubuli ka na.
Huli ka na. Huwag ka na mag-ano dyan.
<laughs> Meron din akong ganyan, tigisa tayo. <laughs> Ga, bilisan mo, gabi na. <laughs>
Pagwasok ko. Huli ka na. Huwag ka na mag-deny.
Ano pa?
<laughs> Sige na.
Buksan mo na daw para baka mapanis pa.
Wow! Rachel! Bakit Rachel?
Gamot sa ano yan, diabetes.
Hindi lang na. Sige.
Wow, Rachel ulit! Ang dami ko ng damit!
Ay, grabe.
Grabe, ang ganda!
Ang ganda.
Salamat po, Tita Elise. Thank you so much po, Tita Elise.
Uy, pinaka-favorite. Favorite chocolate.
Toblerone.
Ferrero Rocher.
Ferrero.
Wow.
Grabe, Tita Elise.
Iyan ga, gawakan mo ga.
Sexy.
Ikaw na, pro, ano na. One.
Dapat malangga ang oily ko man na.
Sige na. Sige na.
Wait lang, tatanggalin ko lang yung oil.
Hmm.
<laughs>
1, 2, 3.
Okay na.
Eh, isa pa. 1, 2, 3. Okay, nice.
Malaglag. Baba mo.
Diyan yun ah.
Doon.
Mano yan?
Wow, short. Uy, short. Short. Kasya kasi sa akin.
Kasi yan sa'yo.
Lipat eh.
Kasya yun sa'yo.